Ayan mga kadilag, at okay na po ang ating pong kamansi. Luto na po ito. Akin na pong aahunin mga kadilag.
Naririto ulit ako mga kadilag.
Ang suki. At siya po ay kakain ng aking niluto.
Wow! Itong kamansi. Ito yung namiss ko kadilag.
Siya po. Oh, si Kagwapo lang po ay dito po maghahaponan. Ayan.
Oo.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay magluluto po ako ng ginataang kamansi mga kadilag. At naririto po ako sa likuran dahil dito ko po kukunin yung niyog na gagamitin mga kadilag sa paggata. Bale, ito na po yung isang niyog. May isa na rin po dun sa may amin mga kadilag. Ito po dadalhin ko na doon sa bahay. Maigi ang tambay dito ng mga pato at saka mga manok mga kadilag. Oh. Sa ilalim ng kalamansi. Okay, pupunta na sa bahay, dala-dala tong niyog. Tatapasan ko na mga kadilag itong dalawang niyog. Bale, dalawang niyog po ang gagamitin sa paggagata ng kamansi. Sarap mga kadilag yung sabaw na ito. Oh, yeah. <laughs> Kaunti na lang natin. <laughs> Nag-aabang yung pato mga kadilag ng niyog. Panggata ito sa kamansi. May tubo. Sarap ng sabaw mga kadilag, matamis.
Ayan mga kadilag, at ito na po yung kamansi. Ito po yung akin na ding babalatan. Atin na pong balatan itong kamansi mga kadilag. Hiwain na po natin itong kamansi. Tapos mga kadilag ay ating hihimay-himayin lang. Ayan mga kadilag, at okay na po ang ating kamansi. Ito po ay akin ang nahiwa at napisang-pisang. At nagkakayod po din po ng niyog. Ito na po ang mga rekados. Okay na. Tsaka po nakalagay na sa kaserola ang atin pong kamansi. Ngayon po ay akin na itong isasalang mga kadilag. Nilagyan ko na po iyan ng tubig. Bali, lulutuin po muna natin iyan sa tubig. Tapos mga kadilag, lalagay ko na din po yung mga rekados. Lalagyan ko na din po mga kadilag ng asin. At akin pong tatakpan. Ayan mga kadilag. Hintayin lang po natin ay maluto. Yan po ay iluluto muna natin sa tubig, ilalaga. Ayan mga kadilag, at tingnan na po natin kung luto na ang atin pong kamansi. Ayan, kala nanay yata may inaayos kaya may nagpupukpok. Parang nag-aayos ng yero. Ayan. At mukhang luto na mga kadilag ang ating kamansi. Ang rekado nga po palang nilagay ko dito mga kadilag ay luya, sibuyas at saka po bawang. Ayan. Pwede na din natin mga kadilag ilagay yung gata. So akin na pong ilalagay mga kadilag ang kakanggata. Ayan. Lagyan na din po natin mga kadilag ng paminta.
So yan mga kadilag, yan po ay hindi ko natatakpan dahil nailagay na nga po natin yung kakanggata. Tapos dagdagan din natin mga kadilag ng asin dahil siya ay nilagyan ng gata. Ating haluin mga kadilag. So kaunting luto pa ng ating kamansi. At maya-maya ay ilalagay ko ng mga kadilag yung isda. Isda po ang ilalahok ko dito mga kadilag sa ginataang kamansi. So titikman ko mga kadilag kung okay na yung lasa. Kailangan pa akong magdagdag ng asin. Okay naman na. At yan mga kadilag, bali ginanga ko po itong isda na ilalahok po natin dito sa ating kamansi. Dito po ay akin na ding ilalagay. Ayan. Hiwain natin sa gitna mga kadilag yung isda. Ayan mga kadilag, at okay na po ang ating pong kamansi. Luto na po ito. Akin na pong aahunin mga kadilag. Mas masarap din po sana may siling green kasi wala po kaming nabiling siling green. Pero okay na po yan. Tatakpan ko na ang aming panghapunan mga kadilag. Maaga pa akong nagluto ngayon. Para mamay chill-chill na laang. Ayan, at si mama po ay nakain ng mga kadilag. Bali ako kanina mga kadilag nung pagkaluto ko'y namahaw. O nagkain ng yung kaning bahaw mga kadilag kasi yan ang inulam ko. Ayan, si mama ngayon ay sila po ang nakain. Si Indong naman ay wala pa.
A few inches later.
Ayan mga kadilag, at si Kagwapo lang ay naririto.
Yan, naririto ulit ako mga kadilag.
Ang suki. At siya po ay kakain ng aking niluto.
Wow! Itong kamansi. Ito yung namiss ko kadilag.
Siya po. Oh, si Kagwapo lang po ay dito po maghahaponan. Ayan.
Oo.
Yan po ay kagagaling sa office mga kadilag.
Sa trabaho. Namiss ko ito, itong kamansi. Matagal na rin ako hindi nakakakain ng kamansi.
Kaya ki-invite ko.
Mm.
Wow. Saan itong kamansi na ito? Saan mo nakuha?
Eh, galing kala tito.
Ah, ito. Ito ang namiss ko. Kamansi. Kumain ka? Kagag.
Nakaya ako'y busog pa. Ako'y namahaw kanina eh. Ako'y napabusog.
Yung kamansi din. Sarap na.
Ayan. Sige, kagwapo lang ay i-invite ko at ko. Bihirang makatikim ng kamansi.
Oo nga. Tagal ko na itong di nakakatikim ulit.
Kain-kain lang, kagwapo lang. At itong isang tao dito eh. Ah, isang pusa pala eh. Hi! Hello, sir!
Kilay.
Hello, Sir Kilay. Oh, bakit naman niya amusin? Amusin naman ang kilay na yan. Tingnan niya na iyong itsura ah. Ba't ikay panay muta? Ito po yung pusa namin. Yan po ay yung kanyang kilay ay inborn. So, yan mga kadilag oh. Yan ay hindi yung sasabihin mong pinaint. Kagwapo lang. Ganun yung ginawa dati ng pinsan ko sa aso nila.
Yung alin?
Yung kay Ols, si Sugar.
Oo nga. Kaya si Kilay ay natural.
Nilagyan niya ng kilay. Eh, ito naman ay talagang yung kanyang kilay ay natural. Inborn yan. Kaya kami tatawa-tawa diyan ay.
Ito, parang may kilay.
Kilay! Kilay! Oh, tinan mo mga kadilag. Tingnan po ninyo mga kadilag yung kilay na yan. Oh. Legit iyan. Hindi yan pinaint o ano. Kakulay ng ano niya. Pero yung nanay niya, ang nakuha niya sa nanay niya ito ah.
Doon sa likod.
Yung tawag ko si Avatar. At <laughs> kahit yun ay babae, tawag ko si Avatar dahil sa ganito ah. Yung parang Avatar yung kanilang ano. Tapos ito naman yung kay Bini Mara na pusa. Ay, ito pala si Avatar.
Mata.
Avatar! Ayan po. <laughs> Hi! Dami na kaming pusa, mga kadilag. Ito dito na din halos natira ah. Yung pusa ni Bini Mara o ni Talambo.
Parang kay Bini Mara yun.
Ayo, ito naman. Parang ka-aura ni Bini Marahan.
<laughs>